Hindi ka ba, Aila, nag-aalala na kapag ka nagkaroon ka na ng baby and then magbe-breastfeed ka, mas lalo pang lalaki yan?
No, it's fine. Mas mabuti nga lumaki lalo, eh, charot. <laughs>
Gusto pa rin, hindi ka ba pinapahira?
Actually, hindi kasi ako mahilig. Actually, thankful ako kasi hindi ako mahilig mag-bra. I don't like wearing bras. So, that's why. So, yun siguro kaya binigyan ako ng malaking susay!
<laughs> Susay talaga. Pero teka muna, at what age ka, ibig sabihin mula nang pinamukulan ka ng dibdib hanggang ngayon hindi ka talaga nagbabra?
Nung high school ako nagbabra ako, pero lately na, hindi na ako nagbabra.
Dahil?
Hindi, yeah. Nung andito na ako sa Manila. Kasi of course, kapag ka nasa province ka, mga judgmental, some of the people there are judgmental. So, syempre magbabra ka na lang. Pero nung andito na ako sa Manila, hindi na ako nagbabra.
Saang probinsya ka ba galing?
Negros Occidental.